Susunod kami.
Ha?
Tama yan. Huli kami ng mga ano.
Oo, ay, ano?
Huli kami ng isda. Sa Cantinarte Beach.
Bay, maraming isda rito.
Marami, marami. Huli tayo. Oo, huli tayo, manghuli.
Last day ko na rito. Uwi na ako mamaya. Ano yung huli mo, Nay? Ano yung huli mo? Patingin. Nasaan? Ay, white kita.
No, aro? Hmm? Nan, yan.
Hindi ko makita.
Maliit, maliit. Maliit lang yan. Oh, ano?
May ilalagay lang basta-basta ba yan? Paano ba paglagay niya pag umang?
Ito, ganito. Oh, tingnan mo.
Kaya malaki sa taas.
Dapat nakaharap yung maliit sa area mo. Doon tayo, doon tayo, ano, doon tayo magbubulabog ng mga isda.
Ay, yung maliit, paharap din sa pangpang. Dine.
O, doon.
Saan, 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 saan?
Tapos, i-area ko nito.
Dito tayo magpupulabog.
O, di, dyan. Tapos, ganito pag-area. Hmm, ganito. Ganyan.
Yan. Pwede pala hanggang dibdib lang, ano?
Diyan. Oh. Diyan ka lang.
Ha?
Diyan ka lang.
Eh, bakit ninyo malaki butas?
Para magbulsa siya dito. Yung malaking isda.
Okay.
May mahuli.
Kaya ang ginagawa nila pag uh, nagbubulag ba tayo?
Meron, mga gali. Okay, doon.
Patay na yun.
Oh, kita mo na.
Oo.
Wala na.
Oo.
Doon tayo, doon tayo.
Pa, para di na makaalis, no?
Oo.
Kaya pala isang malaki kinagat nila.